Posible bang magkasakit ng TB ulit kahit gumaling na? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang tuberculosis o mas kilala sa tawag na TB ay sakit sa baga na dulot ng Mycobacterium tuberculosis. Ang sakit na ito kapag di nagamot ay maaring lumala at kinalaunan ay maaring ikamatay ng taong may sakit na ganito. Kaya dapat ito ay magamot. Yun nga lang, matagal ang gamutan. Inaabot ng 6 na buwan o higit pa. Samantala, kapag umiinom ng gamot sa TB, dapat ito ay tuloy-tuloy at walang patlang. Inumin sa tamang oras araw-araw. Habang naggagamot sa sakit na ito, kailangan iwasan ang pag-inom ng alak at paninigarilyo. Gayon din ang pagkain at pag-inom ng matatamis ay dapat iwasan. Gayon din ang maaalat. Palakasin ang resistensya sa pagkain ng gulay, prutas, lalo na yung mayaman sa vitamin C. Kumain ng isda at uminom ng sapat na tubig. Mag-exercise tulad ng paglalakad. Huwag magpakapagod at iwasan ang pagpupuyat para mabilis gumaling sa sakit na TB. Paalala lang po sa mga taong may sakit na ganito, kapag natapos na ang gamutan at gumaling na ay dapat mag-ingat pa din dahil maaring maulit o magkaroon muli ng sakit sa TB. Ito ay di tulad ng bulutong o tigdas na kapag nagkaroon na ay hindi na magkakaroon muli. Ang TB ay iba dahil kapag umiinom ng gamot ay pinapatay lang nito ang Mycobacterium tuberculosis o ang bakterya. Pero ang tsansang mahawaan pa din ng sakit na TB ay maaari pa ring mangyari. Kaya iwasang makihalubilo sa mga taong may TB at magtakip o magsuot ng mask kung may inuubo o makikihalubilo sa maraming tao para hindi na mahawaan muli o makaiwas na sa sakit na TB. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.